So, ayan. Hello mga Kurdaps. Ayan, welcome to my channel.
So ngayon, magtap ma so ngayon mga Kurdaps, magtapon tayo ng basura.
Tayo ay nautusan. Or naatasan na naman tayo magtapon ng basura. So, magtatapon tayo mga Kurdaps. Tignan natin kung may makukuha tayong mga parapernalya na naman. Ayan. Here we go.
Minsan mag, sa pagtatapon ng basura mga Kurdaps, minsan may titignan tayo, minsan may makukuha tayong items. Pakita ko sa inyo kung ano-ano.
Magtapon muna tayo. Parang may makikita tayo mga Kurdaps. May nakita tayong ano. Chanel. Chanel? Tapos, sapatos o Under Armour. O, di ba? Ako na. Under Armour. O, dyan na muna mamaya ulit. Pakita ko lahat na. <laughs> Lahat na. Hindi ko baka meron pa. O, sige, magtrabaho muna ako mga Kurdaps. Wait lang. Eto ulit. Sa pangalawa na to.
Sa food court ko napulot. Oh, ang ganda. Napulot akong iPhone. Soli natin kasi mahuli tayo ng pulis. Tingnan natin doon sa information. Sabi ko napulot ko sa food court. Sa Pilipinas, sana all nagsasoli. Sa Pilipinas, ibibenta na to. Huh? Dito, soli natin kasi napulot ko dun sa table habang sa table sa food court habang busy ang lahat. Nalimutan ko na ilagay niya sa ano, tray. Nice, diba? Nice. Nice ng kuko. May namamanhid na. First, suli natin dito sa customer service. Kasi napulot ko lang ito mga Kurdaps. Diba? Dito, nakakapulot ka ng card sa New Zealand, binabalik. Ang sulit. Ganun din. Ayan, pangalawa ko na nga ito eh. Ayan sa dati. Ay, una pala, ano, cellphone. Pero hindi dito sa work. So ngayon ito isusoli natin kasi hindi ito atin. So yun ang New Zealand update mga Kurdaps. Nagbabalik talaga ng gamit pag may napupulot. Sana all, sana all sa Philippines din. Tuloy ang trabaho mga Kurdaps. Operator.
Social, di ba? Oh?
May napulot tayo. Ano ni? Chanel. Chanel. Oh, Chanel. Oh, social.
Dito. Tignan natin baka may diamante dito. Joke. Minsan kasi,
Kasi may mga mahalagang aparato. Yan na lang. one, two, three, four, five, six, seven. seven na lang. Maluya nga na. Ura kita makuang parparnalya. Ha? Manakwa ka? Wara. Maluya? Dakol pa, pito pa. <laughs> Pito pa. Oh, mahina ngayon. Wala kami makuha. Puro pat popcorn.
Oh. Ito mga case, oh. Case ng ano, phone. Ay, kalkalin natin to. Mga, ay, wala laman. Mahina to ngayon ah. Silipin natin. Ayan, oh. Kakalkalin natin. May nakuha. Kakalkal tayo. Quality. Ayan yung aming mga ano, mga nabasura.
Ito. May ganito kasi ako, may tubig yan.
Akin na lang ito ng mura. Bento box, pero
<laughs> Harry Potter. Ah, dyan.
Ba't yung isa walang takip?
Alin po? Oh, di ko na. Oo, akin to.
alam niyo, hindi ko naman gagamitin to.
<laughs> Naka.
Papadala ko lang sa amin.
Ah, yung mga ayaw nyo, akin to. Ano kaya tong mga to?
Facial cream.
Oh.
Wala naman takip.
Pang pa-beauty.
Facial cream to, facial cream.
Ano to, Day?
<laughs> Galing sa basura.
Hi! Welcome to my vlog!
Hello, mga Kardabs.
Sa basura, guys. Oh.
Basurang mga mamahalin, may Chanel and everything.
No!
Ah.
Ng anak ko.
Ang ganda, oh. Lahat may headband pa nga yan, eh. O, diba?
Ali na ako, oo, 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 may bulaklak pa yan. Hmm, madami oh, may paganyan pa oh, oh, di ba? Surprise mamaya yung iba.
Ayan, at dyan nagtatapos ang ating vlog, mga Kurdaps. Dumps Master, oh, diba? Dumps Master na ako. God bless and bye-bye. Kadali na. Nakadali na, oh. Chanel yan. Chanel, oh. Oh, nakadali na. Kapulot tayo sa basura.